Kaya naman pala ang jowa ko lagi na lang lambot na lambot. Pag niyayaya ko siya, laging walang gana.
Malamang! Ako ang umubos ng lakas niya, ano ka ba?
Kaya naman pala, inuubos mo ang lakas ng jowa ko.
Onesa o Ryan to, sasabayan kita.
Sige.
Oh. Ano?
Kung totoo sa'yo, mas magaling ako sa'yo sa kama. Kasi ikaw bata ka pa.
Ah! Hindi mo yan sure ka, Onesa.
Sa kanya, kukuwartahan ka lang niya.
Bakit ako kinakausap mo? Bakit ako kinakausap mo, hindi yung boyfriend mo? Siya ang pupunta dito sa bahay pag nahingi na siya ng allowance dahil wala na makuha sa'yo.
Hindi pa tapos yan.
So ngayon mga kaonesa, nandito ulit tayo ngayon sa Bukana. Ito yung pinagagawang ano, parang pinaka-resort. Si Mate po ang naghihisikaso rito mga kaonesa. Ay, hindi ang kalabasa. <laughs> Ay, ikaw din eh.
Alright! Ano?
Ano ba sinasabi ni... Tinawagan ka ba ni Rique?
Eh, naka-charge si Are eh. Ngayon ko lang nakita kanina.
At ang sabi mo daw sa aking manghiram.
<laughs> Ando doon na, meron.
Oh, makita mo na.
Binigyan ko na. Ando doon.
Sabi ko, nasaan na ba kako yung pera mo?
<laughs>
Inano daw niya ng battery nung sa cellphone. 1 to 1 to ang bayad. Di siya makatawid, meron sa sabi na 100. Eh, nasaan na kako yung pera mo, kako? Yung natitira, bukod pa kako yung binigay ko sa iyo. Ikaw naman kako, walang gastos. Sabi ko, pati gasolina mo, pati kako, ano kako. Lahat ng kako sagot ko. Nasaan ba kako yung pera mo? Kaso mo ba ako dinadala ang pera mo? Ay, napagsalit, nabungangaan ko kanina. Ay ko, aba, Ricky. Sabi ko, para kaka, kung dumadaan lang kako sa iyo ang pera. Hindi ka mo kako magtipid-tipid, masyado ka kakong gastotera. Wala naman kako magbibigay kako sa atin. Sabi ko, ay sika, pupuntahan ko si Kakapit nga pala. Kay Kakapit pala pumasok yung pangalawang sahod ko, nagpang-abot eh.
Ah, doon mo ba pinagano?
Oo, nagpang-abot.
Nasa ba siya ngayon? Nasaan?
Hindi, pinapupunta ko na sa bahay niya. Oo nga, dumating na ika, Tita Christy, punta ka ika dito, kukunin ika natin. Ba, bongga, more blessing ka, Onesa, ha? Nagpang-abot ang sahod mo, ha? Sabi niya, kaswerte mo ika ka, Onesa. Nandito na lang ako ngayon kay Kakapit, mga ka-Onesa. Kasi kay Kakapit po yung pangalawang sahod ko sa kanya po nakasahod sa kanyang bangko. Yung pangalawang sahod ko po sa YT. Yan mga ka-Onesa, nagpang-abot po ang sahod ko noong sahod ko dapat ng January na hindi ko nakuha, ay ngayon po nakuha ko po noong nakaraang araw laang. Tapos itong pangalawa ko pong revenue, nagpang-abot po, ano, bali 3 days lang po ang pagitan. Ngayon po sasahod puli ako sa pangalawang sahod ko sa YouTube channel mga kaonesa. Wow, sana all, nagpang-abot ang sahod ni Kaonesa, nakadalawang sahod. <laughs> Yan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa support nyo po sa aking channel mga kaonesa. Ayan, <laughs> ginugupitan ni Kakapit ang kanyang Binata. <laughs> Naabutan ko din eh. Oo, marunong pala si Kakapit maggupit, oh. Ayos eh. Kaganda ng style. Daniel Padilla eh.
Oo, uso.
Aw, kagaling.
Uso.
<laughs> Na-premiere ko na.
Ay, na-thumbnail mo, yung ano.
Alauna. Oo, kaganda ng hanip sa thumbnail ah. Kaganda.
Kasi,
Kabongga ng thumbnail mo.
first time ata makapag-thumbnail ng gayon, ah.
Ang taray. Oh, kaganda ng thumbnail mo. Kabongga talaga. Sabi ko ba, kaganda ng thumbnail talaga ni Kakapit.
Nakalitik. Sige, nasa mama.
Yan. Ayan po, mamaya po ako babalik kasi po hindi pa po nakukuha ni Kakapit po yung sahod ko kasi sa kanya pong bangko pumasok yung pangalawang salary ko po.
Awa.
Nagpang-abot po Ka Onesa ang aking pong sahod. Oo, bali 3 days lang po ang pagitan. Tapos dumating po uli ngayon ang pangalawang sahod ko.
Sana all.
Bongga, sana all. Nagpang-abot ang sahod ni Ka Onesa ko. Thank you po kay God. Maraming salamat po kay Lord.
Blessing yan, blessing.
Talagang si Lord naman po talaga ay makulay at talagang makapangyarihan. Maganda po ang pasok sa akin ng 2025 ngayon po mga Ka Onesa.
Sabi sa iyo eh.
Maraming salamat po sa Panginoon.
Magkakasabay-sabay yan eh.
Nagkasabay nga, tama ang sabi mo, ano. Nako, yung maganda nga ika yun, hindi agad hindi mo nakuha ang sahod mo noong January, hanay ubos na, wala na.
Maniwala ka lang. Hindi mo naubos.
Ay ngayon ika, oh, nagpang-abot ang sahod mo. 3 days lang ang pagitan. Bonggesius.
Basta mamaya, punta ka doon sa
Oh, ah. Napanood mo, nandun ka sa vlog ko eh. Hinahanap ko nga, akala ko na-delete ko ba? Nandito pala kako kami, kala ko na wala na naman, ang palinando. Oh. Kahaba ng vlog kong yon. 55 minutes.
oras ata, ano.
Apa?
Naka-premiere na. May premiere na.
Hindi, piniremere ko.
Anong oras?
Yung ibang mga viewers kong mga vlogger na taga ibang bansa sa Japan, nagpasok. Magkano na sahod mo, Ka Onesa? Nagpapasalamat ako sa kanila kasi isa sa sila nagpapalipad sa premiere ko tsaka sa mga vlog, sa mga live ko noon, yung mga vlogger na iba-ibang bansa, pumasok sa akin. Tuwan-tuwa sila, masaya kami sa iyo, Ka Onesa. Nya, magtipid-tipid. Nya, tipid-tipid Ka Onesa ha.
Ipon-ipon.
Mahirap pa ikang walang pera, mahirap kay tayo ng pera.
Ah.
Ka Onesa, matuto na, may edad na, patanda tayo, hindi ika tayo pabata, matuto sa buhay, magtutong magtipid, sabi nila.
Oh, tama yun. Kaya, ano, mag-ipon.
Ayan nga.
Ang number one natin kailangan gawin.
Oo. Eh di mamaya, ano sa ko babalik? Gusto ko ba kasama ako papunta doon para maganda, para ma-vlog.
Pag-withdraw.
Oo.
Ay, di
Para maganda, para ma-vlog ko.
kahit mga hapon, para medyo maliwanag pa.
Ang mga anong oras?
Kaya lang, may gaano kasi kami ng Shanghai eh. Hindi, anong oras ka? Kahit sa gabi.
Eh, may ilaw din naman doon.
Para wala, oo.
May ilaw din naman doon eh, di ba maliwanag naman doon sa video?
BDO naman, kahit anong oras yun, oo.
Oo, para maganda ang pagkaka-video ko doon.
Oo, sige, sige. Saka walang ano doon, wala naman tao.
Oo, kaya nga.
Solo, solo mo. Sige, mamaya ha, punta mo.
Oo, sige. Mga anong oras, i-chat kita.
Mga alas 7.
O, wag na.
Kahit i-chat mo ako para ma-reply kita.
Sure kung anong oras, ano, ang punta doon sa video sa bangko.
Oo, sige.
Okay.
Alright. <laughs> Ano, Miriam, yung sinahod ko, na-deposit ko na. Nako, Kuya Hemi, matatawa ka. Hindi ba't kadaming sinusulat doon sa bangko? Sa bangko, ano, BP, ano bangko, ano ba pangalan ng bangkong iyon? BPI. Para hindi na matagalan, takin nagmamadali, binulungan ko yung lalaking gwapo. Ikaw, Tutoy, pasensya ka na, Ika. Ako'y may sasabihin sa'yo, kahiya-hiya naman. Ano po, Ika, yun? Norit-norit ako. Pangalan ko lang, tangi ko lang. Ang tangi ko lang is, ang nalalamang is, wag po kayong mag-alala. Ako na po ang bahala. Kayo po isusulat lang ng inyong pangalan. Ang pangalan nyo, kaya nyo isulat? Opo. Ay, sila na lahat ang nag-isikaso.
Onesa. Onesa, Onesa!
Yes, alright, baby. Hoy, napanood ko ang vlog mo. Ang vlog mo sa akin. Pangalan ko na maganda ang views ang vlog mo, ha? Ikaw pa. Bonggang puta ka, kulang-kulang 100 agad ang views. Pinonood ko, tinapos ko pati ads, Beshi.
Yeah!
Tinapos ko dalawang cellphone ang gamit ko sa iyong, ano, sa iyong vlog.
Yeah!
Tinapos ko yan, hindi ko inisket.
Yeah, talaga.
O, tiyan mo, malaking bagay, di ba? Oh.
<laughs> Thank you.
Yo, tapos yon, pat no skip ads yon. Talagang pinerfect ko yon. Yung vlog, ang vlog sa akin ni Loie.
Oo ah.
Vlog namin ni Loie doon, binilag ako ni Loie kahapon, nag-content kami doon eh.
Ah.
Ang dami nag-content kay Loie. Kanya, Ka Onesa, you're back. Ikaw, more content, more Ka Onesa. Ang sarap panoodin ni Ka Onesa. Ang saya-saya.
Ang sabi ni Louie,
Ang dami nagko-comment. Oh, laki ng views. Ay, malaki, marami naman talagang views yung si Loie.
talaga? Oo, ang dami daw.
Kahit ano mang i-vlog talaga yun, talagang marami talagang views yun.
Ay, nag-ano kayong dalawa?
Kahapon nga,
Ano?
ano kami doon, nagka-collapse.
Ay, yung uwi mo.
Tapos yung sa vlog niya, yung aking channel, inilagay niya doon sa gilid ni Chan, sa gilid ni Louie.
Ay!
Support Ka Onesa Official.
Sabi, thank you naman.
Oo.
Ah, sinuport ka na ikaw.
Oo. Kaya ako piniremere, yung vlog, ang haba pala, kulang isang oras ang vlog ko. Ang ganda.
Hindi ko napanood.
Alauna. Nagpasukan doon sa akin yung aking mga datihang nagpapalipad, iba-ibang mga vloggers, sila Jinwei sa Japan. Magkano sinahod mo? Nagpapasalamat ako sa kanila, sa tulong nila. Sabi ko doon sa aking premier vlog, nagpapathank you ako sa kanila. Nagpalipad uli.
Magkano?
$20. Yung iba naman, $10, $10.
Ay! Sa premier.
Oo, sa premier ko.
Ah, sinabi mo na salamat.
Oo, nagpapasalamat ko. Ayan, Ka Onesa ha, matuto ha. Natutuwa kami, Ka Onesa, dahil kumain kayo sa inasal at saka sa choking, dalawa ang kinain nyo, itinreat mo ika ang mga kaibigan mo. Ganyan ika, share your blessing. Maganda yung ginawa mo.
Kukwento ng isa.
At na-content mo pa. Tapos pangalawa, nakita ko rin ika na dito, nag-ano ka ng pera sa bangko. Bravo. Sa iyo, saludo ako sa iyo, Ka Onesa. Matuto na at may edad na tayo. Hindi tayo pabata. Tayo ika ipatanda, sabi nila. Nya, susuportahan ka namin basta't ikaw ayusin mo lang ika ang buhay mo.
Meron nga dito kanina. Sabi nakita ko yung si Kriste, si Bakla sa Watermark.
<laughs>
Bigyan mo daw siya ng pagkain.
Oo, ah. Ay, hindi ko nga na-vlog yun, nakalimutan ko.
Sabi ko eh, bibigyan mo siya ng pagkain.
Hindi ko nga na-video.
Ang pangalan lalaki, yung
Si Cesar, si Ana-Ana Francia.
Ana-ana.
Oo.
Si ano yan, si oh, apelyido no.
Oo. Oo nga. Kasama ko nga ang mga bakla.
Oo ah.
Lola! Ayan, sinundo ako ng pamangking ko na si Ram. Ito na yung kanyang baby. At ang aking apo. Super cute. Hindi nga ako natingin kasi nilawayan ko na agad yung bata kasi malakas ako makausog. Yung mga konesa, sinundo ko kasi nga magpapaayos ang buhok ng aking pamangkin. Dini sa Bukid, sa Riparo, sa Batangas, Nasugbu. Lang, abangan po ninyo po ako maya-maya, Kaonesa. Yan, thank you po. Sa bukid, sa aking mga pinsang buo. Kabababa lang naman dito sa kotse. Dito may ibabanluksa, dito sa aking nasira kong anak ng aking pinsan, anang aking apo. Dito kami kakain muna ng tanghalian kasi 40 days, mga Kaonesa.
Kilala ko rin.
Hoy, kamusta sa?
Nung kadalagahan nito, kabataan nito, pagkakaganda nito, lintik na.
<laughs> Kamusta na kayo?
Ayos naman.
O, kamusta na dyan ang buhay-buhay?
Ba't ba nakailaw yung ano mo?
Bakit?
Ay, hindi ko alam na ito pala yung nakailaw. Papatayin ko muna saglit. So, yan, kakain muna tayo din na tanghalian kasi 40 days na aking pong apo. Ako? Oh, bakit wala? Mga bisita nagkainan na.
Tapos na eh.
Ay, oo nga pala.
Iniano ko na lang at gawa ng nagtira talaga. Gawa ng mga itong Christine mamaya.
Okay, kakain muna tayo.
Tita Heart, paluto mo na lang ang aking yaya ng pansit at konting minudo, yun na lang.
Oo, ah. Kain muna tayo bago tayo mag-reband din sa aking pamangkin, mga kaonesa. Oo.
Oli ng mama niya eh.
Ang nanay nito at ang nanay ng mga Tiyo Benji, magkapatid.
Taem.
Parang nga
Kaya pinsan buo nila Tiyo Benji, mga yan, pamangkin kami.
nakikita ko nga siya sa bukana.
Pamangkin na ikaw.
Ako ba hindi mo nakikita doon?
Pamangkin kami, Tiyo Benji.
Dahil ang tatay mo,
Ang
Hindi mo ako nakikita sa
ang nanay
nanay ko, ang Tiyo
bukana.
pala, kapatid.
Benji, magkapatid. Ang nanay naman, ang lola ko,
Ay, di, magpisa kayo.
Hindi kita nakapansin doon eh.
Tiya!
Ay, di pala.
Sila magpinsan, Tiyo Benji. Una ko muna kayo dyan.
Oo. Oo, sige.
Bale ay hindi pamangkin.
Iwanan mo na rin sa amin.
Una mo na yan.
Bale ayan eh.
<laughs>
Ay, bale ayan eh pamangkin ko na. Pamangkin ko sa pinsan.
Ah.
May anak na siya, di apo ko na yung kanyang anak.
Ang ganda-ganda sa
Kakain tayo, babanluksa po ng aking pong apo po rin.
Ha? Pupunta? Wala masasakyan yun?
Apo, babanluksa naman po ng aking apo.
Hindi marunong yun doon.
Nandito po tayo ngayon sa bukid, din sa Riparo. At ayun nga, pamangkin ko nga at aking sinundo. At siya nga din magpapaayos ng kanyang hair. Alright, mga konasya, samahan niyo ako.
Pero
Itong aming sinakyan na kotse na sinundo ako doon sa bahay sa Bukana. Ito yung bahay ng aking pamangkin dito sa Barangay Reparo, mga Ka Onesa. Ayan, anong giniluluto mo?
Tokwa baboy.
Ah, tok, ang sarap yan. Tokwat baboy.
Tokwa baboy.
Ayos yan ah.
Mamaya.
Oo nga. Ayan. Ibang ba na ginagawa? Ano, malalagyan na ng kamo ng gamot. Yes, alright. Nandito na tayo ngayon sa Bukid, sa Barangay Reparo. Yan, mag-a-apply tayo ngayon ng gamot. Oh, maganda ang gamot ni Beshi. Yan, Aglo. Aglo yan. SS, pangmayaman, hindi pangpahirap. <laughs>
Napapanood na lahat yan.
Okay, subscribe mo ako sa aking channel, Ka Onesa Official.
Ah, hindi ako marunong yan.
Kay Ken.
Keypad lang ako. Ay, hindi ano. Dali, isa sa ano. Yan, akit mo dyan.
Dito na sa baba, gusto eh, titingala na lang natin.
Huwag mo na ilagay sa upuan na yun.
Okay na yun, patay mo na. Para may content ang kita ko.
Ayan.
So, yan mga Ka Onesa, nabanlawan ko na ang number 1 na pangriban.
Ayan.
So, ngayon to, pinaplantsa ko na, malapit na siya matapos. Tapos pagkatapos ng plantsa dito, lalagyan ko na sa number 2. Yan na, malapit na matapos. Ganun na.
Tapos na.
Okay, ito, konti na lang. Kapit ka din, pakita mo ang buhok natin. Yan. O, say. O, pakasakaling makakita rin ng pangalawang jowa channels. Sarap!
<laughs>
Hi! <laughs>
Wow, ang galing
Diba?
Okay na.
Ang galing magano ng tubig, Ryan. Very good. Uminom ng tubig.
Nauhaw pala.
Ayan, ubos na.
Nauhaw ba si Ining? Oh, nauhaw si Ining. Ah. Kailan kaya ako magkakabuhok ng ganyan kaganda? Siguro pag may ganito akong buhok, siguro ano,
Kaka-baby ka na rin.
magkaka-baby na ako. Makakakuha na ako ng jowawa.
Jowa.
Ng matandang nasa letter A lahat.
Okay.
Ah.
Ayan.
Okay na yata. Okay.
Ining.
Yan. So yan, tapos na mga kaonesa. Nagriban ako dito sa bukid, sa aking mga pinsa, sa mga Failure family. Oh, say? Oh. Oh, Beshi, ano masasabi mo yung Beshi? Ang ganda ng hair mo?
Akakuha naman siya.
Hiyang na hiyang.
Oh, hiyang na hiyang sa kamay ni Kaonesa. Hiyang ka talaga sa akin. Oh. Diba?
1 million agad ang view eh, oh.
Oh. Yeah. Oh, no. <laughs>
1 million agad.
1 million agad ang view, hindi pa napopost.
Okay na. Mamaya ang
Tama na.
Oh, wala.
kilay ko.
Ang ganda.
Ako naman, ako naman. Ganda.
Oh, yan mga kaonesa, itong aking niriban. Riban Brazilian. Oh, say? Gandara, di ba? Di ba, tanga? <laughs> Okay. Alright. Tapos na ang ribang Brazilian. Oh, ito naman, isa naman. Mayroon naman ako isusunod na isa. Ito yung nilagyan ko na ito na number 1. So ngayon, paplantsahin na lang siya mga kaonesa.
Si Mami.
Oh.
Ba, ang ganda ng play pa ng anak ko ah.
<laughs>
Pwede ano niya?
Hello! Mega mega shout out, baby! Yeah! Ang ganda-ganda ng batang niya!
Dahil na anak ko, padedidahin ko muna.
<laughs> Sige, sige.
Alam mo. Saan yung gagamitin ng tawag?
So yan mga kaonesa, padalawa na po, ano, patatlo po ito sa aking nire-reband Brazilian. Ito po ang kanyang buhok, oh, kulot na kulot. Oh, nasira daw ang buhok niya sa dating, yung gumawa daw sa kanya,
Kumare ko.
kumari daw niya, ay hindi daw maganda, isang buwan pa lang, kulot na kulot pa rin. At tapos pangalawa, buhagag at matigas. Ngayon pinare-repair niya sa akin mga kaonesa. Patatlo na ito ngayon sa aking ginagawa. Yan.
Tuti ko ka makututoy ka din sambong ha. Magdidikdik ako.
Yan. Yan yung mga kaonesa. Oh. Oh, ito naman ang kanya. Bali tatlo sila na ginawa ko. Mga kaonesa. Ribbon Brazilian.
Magbabahan ba ako ng juicer na inay? Magkano lang ako ng luya?
Ano ba, Joseph?
Yung nga ha?
<laughs>
Ano doon? Yung ginano. Ayun, nasa doon.
Oh, yan.
Hindi ba sa titiran? Sino yun eh?
Patatlo na ito sa aking nire-reband Brazilian mga kaonesa.
Ayun, nasa doon. Oo.
Yan, nakababad ng gamot ng Brazilian.
Pero muna ako.
Oh, ito naman mga kaonesa, kingke.
Wala ko nagkano ng luya. Wala ko nagkano ng luya.
Nasira ang kanyang hair.
Wala pa.
Ngayon, nire-repair ko ngayon ang kanyang
Nadinig pa sa
Ako from Laguna yan.
buhok. Bina-Brazilian ko. Siya naman po, from Laguna, bakasyonista rito sa Batangas. Oh, yan mga kaonesa. Oh, kulot, kingke. Sira, i-repair natin yan mga kaonesa. Makikita niyo mamaya ang resulta. Yes, alright.
Yung mga jaya, kaya mga iniraya pa na, hindi wala pang rekado yan.
Kamay nga nagbablog.
Tama nadala na.
Kasi pa.
Ito siguro, ano.
Baka nga kaya naiyak.
Kaya nga, hindi ngayon.
Okay na, patay mo na.
Video mo din yung buko kanya, pangit.
Alright, ito mga Ka Onesa, patatlo na ito sa aking ginawa. Rebond Brazilian. Ito po ay iniretouch ko kasi nasira ang kanyang hair. Iniretouch ko sa rebond. Oh. Nasira ang buhok niya doon daw sa kalugar nila sa Laguna. Mga Ka Onesa. Okay na. Bingin naman. Yan. Shout out, shout out sa lahat mga beshi. Yan. Shout out, shout out yan. Fiona, Kapanalig. Bruhakay, nagaw mo ang aking jowawi.
Mas mo na, 130 lang ari.
Nasaan na kaya yung bruhang yon? Inago niya ang jowa ko pag nakita ko siya.
Sino po bang hinahanap niya, madam?
Hinahanap ko si Fiona. Nasaan kaya si Fiona?
Naku, nandun po sa tabing dagat. Wag mo itangging nandito ako, hindi ako natatakot sa kanya.
Aba.
Naku, ayan ako, ayan.
Nandito lang ako, bakit?
Kaibigan, baka gusto mong kumuha plato para ka siya.
Nandun pala ko ang galema.
Wala kang plato.
Ulo.
Ang anak ni Soma.
Meron nga. Lagay yan, para isang lagay yan.
Hoy,
Ano?
Anong kala mo sa akin, ahas?
ikaw na maldita ka.
Hindi mo kasi nabibigay yung kailangan ng jowa mo kaya sa akin pumunta.
Ah, ganon.
Kulang ka na kasi sa pera. Ako, marami akong pera, marami akong datong kaya ko ibigay sa kanya. Ikaw!
Kaya pala naman. Kaya naman pala ang jowa ko lagi na lang lambot na lambot. Pag niyayaya ko siya, laging walang gana.
Malamang! Ako ang umubos ng lakas niya.
Kaya naman pala, inuubos mo ang lakas ng jowa ko.
Ano ka ba? Di mo na kaya. My goodness, mas marami na akong datong sa'yo ngayon. Tingnan mo yung sarili mo. Okrayan to, wala ka. <laughs> Okrayan to. Sabi mo ka, Onesa, okrayan to, sasabayan kita.
Sige.
Oh. Ano?
Kung totoo sa'yo, mas magaling ako sa'yo sa kama. Kasi ikaw bata ka pa.
Ah! Hindi mo yan sure ka, Onesa. Ang dami, kaya ko paputukin sa bibig ko yung kahit 3 beses na. <laughs>
Alam mo, Fiona, naaawa ako sa'yo.
Bakit naman?
Kung ako sa'yo, iwasan mo na ang boyfriend ko. Wala ka mapapala sa kanya.
Bakit ako kinakausap mo?
Kukuwaltahan ka lang niya.
Bakit ako kinakausap mo hindi yung boyfriend mo? Siya ang pupunta dito sa bahay pag nahingi na siya ng allowance dahil wala na makuha sa'yo.
Ayun nga, hindi ko nga maintindihan. Abang meron ka nang wala ako.
Bakit ako sinisisi mo, Fiona?
Kung totoo naman, mas sexy ako sa'yo.
Fiona? Fiona.
May suso ako.
Meron din ako, oh.
Abas malaki ang balakang ko.
Kakaloka ka.
May balakang din ako. <laughs> Kaloka ka.
At mas malago sa iyo ang buhok ko.
Nasaan banda? Lagas na lagas na yan ah. Parang may mga illegal laga na pumunta dyan para putulin yung mga buhok na yan.
Ito. Ang haba ng hair ko. Ito ang haba ng hair ko.
Aba, nakakaloka ka.
Abot hanggang Puti Island. Hanggang dito.
Pwede ba mamahinga ka na muna? Tumigil ka na sa mga booking, ha?
Yung.
Ay, ano bang ginagawa ko?
Up, ilang.
<laughs> Ano mo?
Ano ba yan?
Naputol? Naputol? Ang hirap mo ano?
Recording!
Ang hirap mo okra yan. Thank you.
Hindi makaisa.
Hindi mo kaisa.
Recording.
Tanga ba?
Bakit nawala? Hindi pa tapos yan.
So, yung mga Ka Onesa, tapos na ako magriban. At nandito na ako ngayon sa bahay. Ako magpapahinga na po ika ako. So, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po mga Ka Onesa sa inyong support sa akin. Thank you so much. At ingat kayong lahat diyan. I love you all.